Siyempre, mainit na pinag-uusapan to, yung pag-proposal na pagbababa ng uh, tariff, taripa uh, sa mga imported uh, na rice. Ano ho, sa ilalim na rin ito ng Rice Tariffication Law. Uh, ang, ang alayon, ang layunin ng proposal na ito ay maibaba yung presyo ng mga imported rice at inaasahan na between four to five pesos ang mababawas kung sakaling maaprubahan. Kayo ba pabor dito? May nakikita po ba kayong uh, benepisyo dito or otherwise?
Well, narinig ko yung huling comment mo. Ipapasa ba ng importer yung matitipid sa taripa sa mga consumer? At uh, yan ay walang katiyakan yan, no?
Mm-hmm.
Uh, tama yung estimate nila. Siguro mga kung bababa nila yung taripa from thirty-five percent to about twenty percent, mga limang piso dapat yung ibababa ng presyo ng imported, no?
Mm-hmm.
Pero ang nakita natin in the past, kahit nung binabaan yung taripa, hindi lang sa bigas, no, pati sa mga karne, ah, hindi naman bumaba yung retail price.
Mm-hmm.
Na binulsa ng mga importer at saka yung mga nasa gitna, yung natipid na taripa, binulsa nila, hindi nila ipinasa sa mga consumer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yun yung unang pangamba namin, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, and then, yung masakit sa amin, sa hanay ng mga magsasaka, kami ang matatamaan dyan.
Mm-hmm.
Kasi pagpasok ng imported rice na yan, <clears throat> kahit na hindi niya na aapektuhan yung retail price sa consumer, posibleng maapektuhan niya yung palay price sa mga magsasaka.
Mm-hmm.
Kasi yung, yung imported na yan, binabagsak nila sa wholesale market. At yung mga namimiling mga trader sa mga magsasaka, yung bigas nila, dyan din sa wholesale market din binabagsak.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, may epekto po yan sa palay. Kasi pag mababa yung dating ng imported sa wholesale market, kailangan ibaba rin ng mga trader yung pamimili nila ng palay sa magsasaka para makalaban sila dun sa imported.
Mm-hmm. Yun, okay.
Pero sa retail level, kukunti yung pagbabago.
Mm-hmm.
Kaya walang pakinabang yung mamimili, kawawa yung magsasaka, ang nakangiti yung mga nasa gitna.